Mga busing, tag-ulan na po tayo ngayon. Tingnan niyo yung panahon, no? Nakasimangot na. Half day lang po kami kanina nagtrabaho sa tubuhan. At ngayon, dahil hapon na, mangangalkal na naman ako ng kamuting kahoy. Tara, samahan niyo po ako. Sarap magsaing pag ganito ang panahon. Ito na po ang puno ng kamuting kahoy na bubunutin ko. Sana maraming laman para makasaing at the same time makasuman. Halika kayo, mga bossing, saksihan po natin. Ah, mabigat ah. So ang gagawin natin, putulin natin yung mga sanga-sanga. Ito na po, mga bossing. Baka sabihin scripted na naman. Sige. Hindi na to mas scripted to. Pero pinakagahi ng trabaho ani. Oh, dito pa lang oh, marami ng laman, mga bossing oh. Ayun oh, di ka rito, kameraman. Oh. Ayan po. So, dito, tanggalan muna natin ang mga buhangin. Dito pa po. Ito na, mga bossing oh. Huh? Tanggalan muna natin ng eh, kaya na ba? Ay, grabe. Gamitan natin ng pala. Ala. Ay, huwag kang maputol. Ayun. Dito naman. Okay, dito naman. Ikaw. Ah. Okay, so, sige nga. Ay, very good. Ayun. Ayun, mga bossing. Ito. Ayun. Oh. Nan. Okay. Ah, may nabali. Ito nabali. Pero ayan. Yan po, mga boss. Na. Panalo. Eh, ang bigat. Whew. Ito po, mga bossing, dito po natin kinuha yung puno. Bago tayo alis, magtanim din po tayo para mayroon tayong babalikan. So ulitin ko lang po, mga bossing ha, pag nagtanim po tayo ng stick ng kamuting kahoy, dapat hindi po baliktad ang pagkatanim. Kagaya niyan, papunta doon ang mata, ito, pag ganyan ang mata. So dapat nakaganyan yan ha. Para pagtubo niya, diretso yung mga supling niya dito sa itaas. Eh, pag baliktad yan, papunta man yan doon sa ilalim, hindi man yan mabubuhay. At kung sabihin natin nakakalason yung baliktad na pagtanim ng kamuting kahoy, hindi naman yun kasali sa sinasabi natin cyanide. Ang nakakalason po dito, mga busing, ay yung cyanide na matatagpuan mismo sa sariling laman ng kamuting kahoy, yung sabaw. Pag mapait po yung laman ng kamuting kahoy, delikado po yun, mga busing, sa tinatawag nating cyanide at possible po na Nakakalason. So iwasan na lang po, mga bossing. Ba, mangyayari yan yung mga nasa mga 3 years old na kamuting kahoy na, yung mga matatanda na. Taon na talaga. Delikado po yun, mga bossing. So be careful po pag kamuting kahoy yung pag-uusapan. Instead po sa mga kagaya nitong tinanim talaga at legit po ito, mga bossing. Kahit nga pag nagbalat ako at matalsikan ako ng sabaw, matamis po siya, mga boss. No, pero pag mapait po yung laman ng kamuting kahoy, wag na po nating pilitin. Talakoy. Ito, mga bossing, may masaing na, may masuman pa. So, for personal use only lang muna ito ngayon kasi busy pa po kami. Busy kami sa pagtanim ng tubo at pagtanim ng mais. Let's go!